Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating mga kapatid. Tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon sa umagang ito sa Morning Devotional. Ating pong ting tayo po ay bago tayo mag-aral, tayo po ay manalangin. Ang dakila mga Panginoon Diyos, ang tanay sa malangit sa umaga ito, nagpasalamat po kami sa inyong kabutihan, sa pag-ibig na patuloy niyong ginagawa sa amin. Nawa ang inyong banal na Espiritu ang siyang sumaamin at patawarin kami sa lahat ng pagkakasala sa bigyan po kami ng karunungan nagmula sa inyo sa Panginoon Jesus. Amen. Okay. Sa umagang ito ay ating pong pag-aaralan ang panganib sa bawat hakbang. Ang title ng ating morning devotional. Kumusta po kayo mga kapatid? Ang ating pong key text makikita po sa ikalawang Timoteo chapter chapter two na ikalawang Timoteo chapter two verse twenty-two. Sabi po rito, ngunit layuan mo ang masamang, masasamang pagnanasa ng kabataan at sundin mo ang katwiran, pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan kasama ng mga tumatawag sa Panginoon mula sa malinis <laughs> na puso. Kaya sa umagang ito mga kapatid ay tayo po ay tinatawagan, lalayuan po natin ang mga pagnanasa ng ang mga masasamang pagnanasa. Hmm. At sundin po natin ang katuwiran, pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan kasama ng tumatawag sa Panginoon mula sa malinis na puso. Kaya ito mga kapatid ay sa umagang ito, tayo po ay mag-aral ng salita ng Panginoon na tayo po ay pinapaiwas sa mga masasamang pagnanasa ng masamang gawi. Hmm? Mga kapatid, meron po tayong pag-ibig, pananampalataya, pag-ibig, pananampalataya at kat- sa katwiran. Sundin po natin yung katwiran ng ating Panginoon. Na tayong mga tumatawag sa Panginoon na may malinis na puso. Sa umagang ito, sabi po, dumarami, dumarami araw-araw ang mga panganib na moral kung saan ang lahat, kapwa matanda at bata, ay nalalantad. Sabi rito, Ang pagkasira ng moral na itina, itinatawag nating kabuktutan ay na, nakakahanap ng sapat na puwang upang gumawa at ang impluwensya na binibigay ng mga lalaki at babae, lalaki, babae at kabataan na nag-aangking mga Kristiyano ay mababa, sensual at makademonyo. Ito po yung mga panganib na sa kapanahunan po natin ngayon ang ginagawa ng mga tao, maging sa lalaki, bata, matanda at mga kabataan na tayo po ay nag-aangking Kristiyano, ngunit po ito ay hindi po kwalidad, kundi ito po ay mababa. At sila na nakakaalam ng katotohanan at walang mga gawang maangkop sa kanilang inaangking pananampalataya ay nasa ilalim ng mga tukso ni Satanas. Ano po? Kinakaya, kinakaharap nila ang panganib sa bawat hakbang sa kanilang pagsulong. Dinadala nila sila sa dinadala sila sa pakikipag-ugnayan sa kasamaan. Napapanood nila ang mga panoorin. Nahihigit nilang narinig nila ang mga tugtog na pumupukaw sa kanilang mga hindi masupil na hilig. Nasa ilalim sila ng mga impluwensya. Impluwensya nga akay sa kanila na piliin ang masama kaysa mabuti, sapagkat hindi maayos ang kanilang puso sa panahong dapat isagawa ang kapangyarihan ng pagpapasya na kailangan ang katatagan upang labanan ang unang paglapit ng tukso. Masusumpungan ninyo silang madaling mapasailalim ng mga pakana ni Satanas. Isang laruan lang ng, lang, lamang ng demonyo. Bawat tukso ay gumagawa ngayon upang akayin ang mga nag-aangking sumusunod sa mga utos ng Diyos upang sirain sila. Dapat, dapat matutunan ng lahat kung ano ang kapangyarihang mayroon sa mabuting pag-ugali. Walang pagsasanay na higit na kailangan natin ngayon kaysa paghahanda ng mga kabataang lalaki at babae na magkaroon ng katampatang moral at malinis ang kanilang mga kaluluwa. Sa bawat batik at bahid ng karumihang moral, ang, ang pamantayan ng moralidad at kabanalan ay kinakaladkad sa alabok. Malapit na tayo sa pagtatapos ng palugit kung kailan rerepasuhin sa, sa, sa harap ng Diyos ang bawat kaso. Ngayon ang panahon, sa panahon ng palugit na ibinibigay sa atin ng Diyos sa pagbuo ng dalisay at banal na mga pag-uugali kung hindi ito na nagpabuti. Kapag marumi ang mga kaisipan, kapag hindi napabanal ang puso, kapag na, nagpapakalabis sa mga hindi banal na gawain, matitiyak na ang bahagi ng ngayon, gayon ay kasama ng mga hindi banal, masama at kasuklam-suklam. Ngayon na, sa panahon ng palugit, ng palugit na dapat pumili ang bawat kaluluwa. Ang pagpiling ito ay nakikita sa pamilya at sa pakikisalamuha sa iglesia. Mabuti at totoo, hindi makasariling mga prinsipyo ay naghahatid, maghahatid ng kanilang gantimpala sapagkat sila ay mapapasa, mapaparami sa iba. Sabi po rito, kaya't kinakikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Mateo chapter seven verse twenty. Ating pong basahin dito sa ating banal na kasulatan. Sa Mateo chapter seven verse twenty. Na ito po yung bilang mga mananampalataya ay makikilala po ang mga bunga, kanilang bunga. seven twenty. Ating pong basahin mga kapatid. seven twenty. Sabi po rito, kaya't makikilala nyo sila sa kanilang mga bunga. No, na, sa umagang ito, marami po ang nag-aangking mga Kristiyano. No, ngunit malayo po sa pagsunod ng kautusan ng Panginoon. Sabi rito, sila po ay madaling mapasok na tukso ni Satanas. Yung pong hindi napusupil. No, sa karamihan po sa ngayon, sa panahon natin, ang mga tao ay uh, wala na pong respeto pagdating sa Panginoon. Wala na pong uh, makadiyos na pag-ugali, mga kapatid. Hindi na po lumalapit sa Diyos. At makikilala po natin ang isang Kristiyano na nagbubunga ay lumalapit sa Diyos, nanalangin, nagbabasa ng kanyang mga salita. At hindi po yung makasariling prinsipyo, mga kapatid, ang dapat mangyari sa atin, sa ating mga followers, sa aking mga taga-subaybay, na ang Diyos po ay nandiyan para tayo ay tulungan at lapit po natin ang ating mga sarili sa Diyos. At lalo tigit na tayo po ay magtumibay sa ating pananampalataya. Na sabi po rito sa ating K-text, sa ating babasahin muli, ngunit layuan mo ang masamang pagnanasa ng kabataan at sundin mo ang katwiran. Una daw po, katwiran, pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan kasama ng mga tumatawag sa Panginoon mula sa malinis na puso. Kaya ito po ang panawagan sa atin mga kaibigan, mga kapatid sa huli, kahuli-hulihang panahon ngayon na tayo po ay lumayo sa mga masasamang pagnanasa. Hmm. Tulad po ng mga kabataan ngayon na sila po ay ano na po sa, sa mga gadget, sa kung ano-ano pong mga ginagawa ng mga kalaswaan. Kundi ang gawin po natin, sabi daw po, sundin natin ang katwiran, pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan kasama ng ating Panginoon. Kaya sa umaga ito, mga kapatid, mga kaibigan, na ang Diyos po ay dapat natin siyang piliin araw-araw sa ating buhay. Siya po ay panatilihin natin sa ating buhay sapagkat darating po ang palugit sa panahong ito na ang lahat po ay haharap sa hukuman ng ating Panginoon at ibibigay sa atin ang gantimpala. Kung masama man ang ating ginawa, may gantimpala tayong matatanggap. Ngunit tayo ay gumawa ng mabuti sa harapan ng ating Panginoon, na gumagawa tayo sa gawain ng Panginoon, ay naghahatid, maghahatid po siya ng pagpapala sa bawat sa amin, sa atin. Kaya ang Panginoon po ay magbibigay sulit, magbibigay gantimpala, at tayo po naman ay tatanggap sa ating pagsusulit kung ano ang mga ating ginawa. Na mabuti man ito o masama, tayo po ay walang maitatanggi sa Panginoon, sa harapan ng Panginoon. Kaya purihin ang Diyos sa umagang ito na tayo po ay laging lumapit, no, nalayuan po natin ang masamang mga pagnanasa, mga kasamaan. Kaya natawagan ko po ang lahat ng ating mga nag-aangkin na po sila ay Kristiyano, ngunit hindi po taliwalas po ang ginagawa. Na marami pong nag-aangkin na sila po ay Kristiyano, ngunit hindi, hindi po sang-ayon sa harapan ng Panginoon ang kanilang ginagawa. Kaya sa umagang ito mga kapatid, sana ay itong panawagan na ito na sulat po ni Ellen G. White, na sana ay tayo po ay mabigyan ng aral at paalalahanan po tayo na tayo ay nariyan sa harapan ng ating Panginoon. Na tayo po ay sa ating panahon ngayon, marami pong mababa na po ang moral, ang ano ng moralidad, no, mga kabataan ngayon, ano, bata pa lang, meron na pong na nadidisgrasya, may mga matatanda na lulong po sa mga bisyo. Kahit sino po, wala nang nipili ang kaaway, kundi ilugmok po tayo sa masama. Kaya uh, tayo po ay lumapit sa Diyos at tayo po ay laging lumana, manalangin na tayo po ay pagkalooban niya ng kabutihan. Magandang umaga po sa ating lahat at salamat po and God bless. Tayo po ay manalangin. Dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa malangit. Salamat sa umagang ito na ikanyo pong tinuruan ng iyong mga sal- banal na salita. Nawa ito ay maging kaya sa inyong balaharapan at pakalinisin po ang aming mga puso at isipan. Hiniling ko po, Panginoon, ang mensaheng ito na inyong tatakan ng inyong banal na Espiritu, na ito'y maging pagpapala sa iba, pagpapala rin sa akin. At sana, Panginoon, lumayo kami sa mga masamang pagnanasa. Hanapin namin ang katwiran, pananampalataya at pag-ibig, at aming masumpungan ang iyong pagpapala sa bawat sa amin, na sa mga huling itong panahon, Panginoon, aming pagsusulitan ang aming mga ginawa. Mabuti man ito masama, hayag man ito'y tago, ito po'y walang matatago sa inyo. Pagkat marami pong Kristiyano nag-aangkin na sila ay tunay na Kristiyano, ngunit hindi po sumusunod sa inyong mga kalooban at sa inyong mga kautusan. Salamat din, Panginoon, sa umaga ito na kami binangon muli sa aming pagkatulog. Salamat din sa inyong anak na si Jesucristo na bayubay dun sa cross. Ito ang samang dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay.